Paano lagyan ng lock yung ating mga messenger para po hindi ma-open kung sino man po yung maghihiram ng ating mga cellphone, okay? Or kung may mag-open man po ng ating messenger dyan, hindi po yan ma-open mga lodis kasi po mayroon nga pong lock. So kung gusto nyo pong gawin yan sa inyong mga messenger para po hindi mabasa yung mga message nyo, so ganito lang po ang gawin nyo mga lodis. So hindi nyo na kailangan pong mag-download ng application. So mostly mayroon ito sa ating mga messenger account. Open mo lang po ang iyong messenger. And then pagdating po dito sa ating mga messenger, kung hindi pa po updated ang inyong mga messenger application, so i-update nyo po muna, okay? So ang iba po kasi hindi updated yung kanilang mga messenger apps, kaya po wala pong ganitong application, wala po ganitong button or security button sa kanilang mga messenger. So ang iba naman po, yung mga old version ng mga cellphone, wala po nito mga lodis. So para ito sa mga may latest version or yung mga hindi naman kahit hindi po kalitisan, basta po yung mga hindi mga old model na cellphone, okay? Check nyo po kung mayroon po nito ang inyong mga messenger. Ngayon po, kung wala po, pwede nyo pong panoorin yung isa kong tutorial dyan para po sa mga walang app lock ang mga messenger account. Pwede po kayo magamit ng apps doon para po i-lock yung inyong mga application, especially ang messenger. So pagdating dito sa inyong messenger account, pumunta kayo dito sa tatlong slash. And then pagdating po dito, i-click mo lang po itong setting icon. And then dito po sa setting nyo, mapupunta kayo sa profile setting ng inyong messenger. Scroll up mo lang po, scroll up mo. Hanapin mo itong privacy and safety. And then dito sa privacy and safety, hanapin nyo po itong security. Ayan, and then hanapin nyo yung app lock na yan. Ngayon po mga lodis, kung wala niyan, panoorin nyo na lang po isang tutorial natin kasi baka po mababa po yung Android version or baka hindi po latest version yung inyong cellphone o pwede pong hindi po updated yung inyong mga messenger. Okay, so try nyo i-update, baka po magkaroon ng ganito. Ngayon, pag okay na po, mayroon po sa inyong ganyan, i-click nyo lang po yan. And then dito po, makikita mo po unlock with biometric or fingerprint po or yung pattern po. Pwede nyo pong i-unlock yan mga lodis. Pwede pong facial recognition, kung ano man po yung nakasit dyan po sa inyong mga device. Okay? So kung wala pong security protection tulad ng biometric, fingerprint or facial recognition po, hindi po yan magkakaroon pala ng ganito mga lodis. So kailangan po may nakasit na security protection sa inyong mga device. Ngayon, pag mayroon na po nakasit dyan, lalabas po ito and then i-click nyo po itong button na to. Ayan. Toggle up button nyo, toggle on nyo. And then, ilagay nyo lang po yung inyong protection, yung security protection, password or passcode or fingerprint or facial po. And then, lalabas na po ito mga lodis. So dito, mayroon po kayong apat na option kung paano po i-lock yung inyong mga messenger. So after leave the message, automatic po, pag nag-leave kayo ng messenger, automatic po malalock yan, or after 1 minute pa, or after 15 minutes, or after 1 hour po mga lodis. Kung alin po ang option nyo dyan. So halimbawa, ako dito, after I leave message, para sure na pag once po nag-close ako ng message, automatic po magla-lock yan. So choice nyo na po yan kung alin po yan. Pag nakasit na po yan dyan mga lodis, okay na po yan. Pwede nyo na lang pong i-back yung inyong mga messenger.
Then makikita nyo po dito, dapat po naka-turn on yung inyong app lock button na yan sa inyong security, okay?